Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, tayo po'y magpapalabas na ng ating mga alagang itik. At dumating na po yung tubig ng N I A. Sana naman tuloy-tuloy na po ito mga kaduckers. Ah, mga kaduckers, ito na po yung ating mga alagang itik. At pinalakihan na natin yung kanilang kulungan dahil yung mga siho natin ay mga malalaki na sila. So medyo sumisikip na po yung kanilang uh, kulungan, kaya natin pinalakihan. So sa mga subscribers ko po, pasensya na po kayo kung minsan hindi po tayo makapag-upload dahil uh, brand out. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo naman po at paki-share po ang ating video. Salamat po sa inyong lahat. Uh, mga kaduckers, hahabulin na naman natin ito ng vitamins para madaling bumalik ang kanilang mga itlog kasi bumagsak talaga. Malaking epekto talaga ang tagtuyot sa pag-alaga ng itik mga kaduckers. Ito po, kung minsan ay parang ma-discourage po ako na mag-video kasi wala talaga. Parang mawala tayo ng gana mag-vlog kasi tagtuyot. Sa tagal ko ng pag-alaga ng itik mga kaduckers, ngayon lang ako nakaranas ng ganito ka tagal na init mga kaduckers. Kaya kung minsan nakaisip ako na yung alagang itik ko maliit talaga, kunti lang ang kanilang bilang. Kaya dagdagan ko po kasi kung minsan medyo malulugi po tayo sa panahon kung wala silang mga itlog. So ito na, pinapalabas na natin sila mga kaduckers at natuwa na po sila na mayroon na pong tubig. So mayroon na tayong napulot na itlog kanina na sampung piraso.
So babalik din ito kaagad kasi hindi ito sila masyadong uh, payat kasi gabi-gabi natin nilalagyan ng vitamins. Yung vitamins mga kaduckers, alalay lang yun para hindi sila mamamayat hanggang maabutan sila ng tubig. Kasi kahit anong vitamins natin, kapag walang tubig, wala talaga silang makain. So sa nag-comment sa akin dito na dalasan ko ang pag-upload, so pasensya ka na idol, kasi kung minsan wala talaga tayong uh, kuryente. Palaging nagba-brown out dito. Hindi kagaya doon sa Davao area. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much. Thank you for watching. Paki-subscribe nyo naman po ang A J Mix Vlog. Thank you very much.